Dito kami ngayon, dinala namin yung pamangkin ko. Ayan o, oh, apo ni Ate Sana. Dito kami ngayon sa playground.
Pao, tingin ka ha. May kotse.
Ay, enjoy ang mga bata, oh.
Nakapagod na gabi, ligo. Siya lang yan.
Dito na kami sa loob. Maxine, enjoy ang bata. Sana, saan tayo? Halika, meron ako dito na. Ayan, oh, mga bata. Ang ganda, oh. Ha?
Yan, dyan lang tayo. Talikod tayo sa araw.
Ayun, ang mga bata, naglalaro na doon. Enjoy ang mga bata.
Dati pwede pa na rin sila inong ngayon?
Pwede mabiyahe sila?
Oo, di ba ganyan lang.
Ah, pwede!
May message ka? May message mo si Carmela?
Wala.
Ay, kahit messenger, ginagawa naman.
Ito Samsung na katulad nung ano. Ay, ang yabang. <laughs> Apple, Applein mo mukha mo.
Nga, tinatago ko na nga lang cellphone ko.
<laughs> Ang ganda talaga, oh. Tuwan-tuwa yung mga bata. Ilayo natin ng konti. Enjoy talaga sila. Nung ko pa gusto pumunta dito eh.
O, nasan na yung apo natin?
Ibang part tong pinuntahan natin, ha?
<laughs>
Hindi, nandiyan dyan kasama ni J M.
TikTok yan?
Hindi yan TikTok. Ano yan?
Ano tama?
<laughs>
Tanda mo, talaga.
Oo naman.
Bumili, bumili ko.
Top drop drinks. <laughs> May baon din kaming.
Yung sinabi sa akin, akala ko sa loob tayo ng bahay talaga. Sana nagbaon ako ng maraming tubig. Tubig lang yung marami sa akin.
Wow. Wow. <laughs> May picnic kami.
Ingat. <laughs> Kasi wala na naman.
<laughs> Wala na bang laman? Maraming laman yan. Ay, Skippy. Tapos, eto. Biscuit. <laughs> Tinatakpan ko kasi ano. Para akong nagpo-promote eh. Ano oh. Sana baka hindi na tayo papasukin dito ah. Lagay mo dito sa likod na.
Yung una yung bawal yan.
Wala ko si Denden. Pag tayo nahuli, may nagbabantay. Hindi na tayo papapasukin.
Okay, bigyan mo lang ate o soft drinks.
<laughs> Nahawakan mo to na.
Isa-isa rin. Sabi ko, bumili siya sa tinapay, tapos bumili tayo dito, dumaretso tayo, sa bahay na ito kakainin. <laughs> Ay, dito, oh. Inom ah. Inom. Dahan-dahan muna kayo. Inom. Soft drink. Ito, inom. Inom ang dungis mo.
Okay lang yan, natural na yan sa mga bata dito.
Dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang. Oo, oo nga.
Mami! Wait lang. Excited ko, tara na. May may.
Ayan, dyan ang duyan. Ayan mo siya dyan. Sige. Diyan na lang kayo, J M. Buti na. <laughs> Tatakbo yung bata. Paano siya? Ay, ay, nauna na yan. Nauna na yan. Hayaan mo lang. Kaya niya yan. Hayaan mo lang siya.
Salita na lang kayo.
Kahit na bumaksak yan, damo yan. Hindi yan simento. Ay, dahan-dahan lang. At sino yung bata, oh. Oh, sus, puta lang.
Tang ina mo. Tang ina mo. <laughs>
What?
Ay, umalis sila kagad.
Umalis ka agad. Si Max mo, balik. Soft drinks.
Nakalabas. Ano tago-tago mo yung mga dali tayo ng bata.
Pag dumating yung babae, sabi niya, ate, oh, tinapay. Kukunin, hindi ka kukunin yun. Sasawayin ka, ano ka na lang. Yan, mahilig talaga ako ng hati ng tinapay. Kakain lang din namin. Sira na to, no? Mahira, no?
Hmm.
Ah, sira? Bigay talaga yan kasi naulan na. Ano ang binigay diyan?
Baka bumaksak lang. Wala ito.
Hmm.
Buo naman eh. Walang nakain.
Sabi pala man, no, buo-buo siya.
Baka mapagalitan tayo. Walang nakain eh.
Buo-buo siya.
Hmm.
Buti na lang ito si Jeremy, matyaga humawak ng bata.
Ano?
Mm.
Yung babanggaan. Yung duduyan kayo, mas takot ko duduyan.
Nakaka, nakakalima pa lang to, ano, like.
O, mamaya naman ate, mamaya. Ganda dito, oh, playground.
Hi, J M!
Oh, at pasyal si ate. Mga toys. Look mo, mga playground namin.
Naiingit na yun, te.
Mm.
Ang laki ng paggawa nila dito, no?
Mm.
Sa wakas, sobrang saya. Ayan, nakasama ko na naman si Ate Sana. Yan yung madalas ko nakakasama din sa mga vlog ko, ng mga nakaraang previous vlog ko. Bago dumating si Mister Ayan, nakalabas, niyaya ko siya dyan sa park para mailabas yung isang apo niyang babae, yung isa namang lalaki pamangkin din namin.
Tama ba ka na hinawakan? Baka magkamali.
Pauwi na po kami ngayon. Kasi, sumaglit lang kami doon. Pinasyal namin yung mga bata. Naglaro-laro. Sa Oval, hindi kami nakapasok ngayon kasi merong program o may event. Ay, pakita ko rin sa inyo si J M. Say hi, J M!
Ako, ay, ako magdadrive ng e-bike.
<laughs> Siya daw mag, mag-ano ng e-bike. Ayan, pauwi na po kami ngayon.
Kanya sana.